Yo, magandang araw mga parekoy. Panibagong araw, panibagong karunungan at kaalaman tayo ngayon. At sa araw na ito ay babahagi ko sa inyo kung paano nga ba ang magbaklas at magbalik ng ating tinatawag na fuel injection valve or mas kilala bilang fuel injector. So sa video na ito mga parekoy ay aktwal ninyong makikita kung ano nga ba ang laman ng isang fuel injector at kung ano ang mga gamit nito. So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. And bars naman ang reading natin dito mga parekoy. So eto naman parekoy yung ating tinatawag na pressure spring or yung ating return spring mga parekoy. So kasunod naman parekoy itong ating mahaba na bagay dito. Ito yung ating tinatawag na spindle. So ayan lang parekoy yung laman ng ating itaas na bahagi ng ating fuel injection valve mga parekoy. At uulitin ko parekoy itong ating pressure spring or return spring. So eto naman mga parekoy yung itaas na bahagi ng ating spindle kung saan nakapatong dyan yung ating spring at eto naman yung ating spindle. So yan lang mga parekoy yung laman ng ating itaas na bahagi ng ating fuel injector or yung ating fuel injection valve. So sa puntong ito mga parekoy ay kakalasin na natin yung ating nozzle mga parekoy para makita naman natin kung ano-ano nga ba ang mga laman nito sa ilalim na bahagi. So dito mga parekoy, since spare lamang itong ating kinakalas, so medyo matigas ito, so kailangan natin gamitan ng kaunting puwersa mga parekoy para makalas natin itong ating nozzle dito. So ito ang ating niluluwagan mga parekoy, ito yung ating tinatawag na nozzle nut. So yan yung nagsisilbing kapit niya mga parekoy or yung ating nozzle mga parekoy or yung ating nozzle body ay mayroon siyang kapit itong ating niluluwagan na tinatawag naman nating nozzle nut. So yan yung mga basic na pangalan nila mga parekoy. At ayan na nga mga parekoy, since maluwag na siya mga parekoy ay pwede na natin gamitan ng kamay lamang ang pagbaklas natin dito kasi nga may iniingatan tayo mga parekoy sa ilalim na bahagi dito na nagsisilbi niyang alignment mga parekoy at mamaya ay i-discuss natin yan. So ito na parekoy, natanggal na natin itong ating nozzle nut dito. So itong hinawakan ko sa kabilang kamay, ito ang ating nozzle nut. So ito naman mga parekoy, ito na yung ating tinatawag na nozzle body. So ayan mga parekoy, nahulog pa dito yung ating tinatawag na needle valve mga parekoy na nagsisilbing sarado at bukas para sa ating fuel injection. At gaya ng sinabi ko kanina mga parekoy, ito yung nagsisilbing alignment na tinatawag nilang locating pin. Pero mas kilala ito mga parekoy sa tawag na dowel pin. So ayan mga parekoy, ito yung ating dowel pin na nagsisilbing alignment ng ating nozzle body mga parekoy sa ating nozzle holder or itong ating katawan ng ating fuel injector.
So yun lang mga parekoy, yun lamang yung laman ng ating fuel injection valve simula sa itaas na bahagi at hanggang sa pinakailalim nito mga parekoy. At sa puntong ito naman mga parekoy, since demonstration lang itong ating gagawin ngayon, ay ituturo ko sa inyo kung paano maglinis at magbalik nito mga parekoy. So ayan mga parekoy, itong ating tinatawag na needle valve ay papasok natin dito sa ating nozzle body. So yung paglilinis natin dito mga parekoy, kasi posibleng may bara ito kung madumi yung ating fuel na pumapasok dito ay nagkakaroon ng bara. So yung paglilinis mga parekoy sa loob na bahagi ng ating needle valve at saka sa ating nozzle body mga parekoy, ay ginagamitan natin yan ng metal polish mga parekoy, or di kaya yung ating gamit sa barko na tinatawag natin grinding compound. So yan yung mga ginagamit natin mga parekoy na panglinis dito sa ilalim na bahagi ng ating injection tip mga parekoy. So kasi iniingatan natin ito mga parekoy na hindi masira, kasi pag once na nagkaroon na ng luwag dito sa ating mga butas ng ating injection mga parekoy, ay posibleng magbuga ito ng buong krudo o buong diesel mga parekoy at hindi na siya magbibigay ng atomized na fuel. So ibig kong sabihin na hindi na magiging maayos yung ating combustion mga parekoy since may mga butas na na hindi nagbibigay ng tamang atomation ng fuel. So yan yung pinaka-importanteng paalala mga parekoy dito sa ating nozzle body mga parekoy, sa kanyang nozzle tip at sa kanyang needle valve. So eto nga mga parekoy yung ating nozzle body. So since ipalagay natin mga parekoy na nalinis na natin ito, since demonstration nga lang ito, ay handa na natin itong ibalik. So yung pagbabalik mga parekoy, mapapansin nyo naman dito na may tatlong butas yan. So lagi ninyong tatandaan mga parekoy na yung dalawang butas na malalaki ay yan yung lalagyanan natin ng ating dowel pin. So hindi hindi pwede kayong magkakamali dito mga parekoy. So ayan, malalaman nyo naman mga parekoy pag tama yung pinasukan ng dowel pin kasi hindi ito lulusot sa may butas na may mahaba. So ayan, tama mga parekoy yung ating pagkalagay dito at pwede na nating ibalik sa tamang posisyon yung ating nozzle body. So para sigurado kayo mga parekoy na tama yung inyong pagka-align dito, tama yung pagkalagay, ay titingnan nyo sa ilalim mga parekoy kung nakasetting ba itong ating nozzle body sa ating nozzle holder mga parekoy. Kapag once yan mga parekoy ay hindi yan nagsetting, ay posibleng hindi magbibigay ng tamang automation yung ating fuel dito mga parekoy. Kasi nga isa yan sa ating binibigyan ng atensyon mga parekoy yung pagbabalik natin na nakasetting yan.
Kasi may iba pa nga mga parekoy na kapag nagpapalit sila ng mga bagong nozzle body dito ay kailangan mo nang ilaping yan. So gagamitan ulit ng grinding compound or yung metal polish para masigurado na mapapalaping talaga mga parekoy or mapapaupo ng maayos dito yung ating nozzle body sa ating nozzle holder. So since tama naman yung ating pagkakabalik dito mga parekoy ay pwede na nating ikabit ulit itong ating nozzle nut para mahigpitan na natin mga parekoy at mai-testing natin ito mamaya. At ngayon ay ibabalik na natin mga parekoy sa tamang higpit yung ating nozzle nut mga parekoy. So supposed to be ginagamit na panghigpit dito mga parekoy ay ang ating torque wrench. Pero ngayon wala tayong torque wrench mga parekoy kasi nga nasira. So wala pang spare na nabibigay dito. So tansya-tansya muna mga parekoy kasi nga wala pa tayong spare. So hindi naman kailangan higpitan ng malakas ito mga parekoy since ito lang naman ay nagbibigay ng kapit sa ating nozzle body, sa ating nozzle holder. So ayan mga parekoy, since maayos na yung ating pagkakalagay sa ibabang bahagi ng ating fuel injection valve ay pwede na nating ibalik ulit yung mga laman dito sa itaas na bahagi ng ating fuel injector. So ayan mga parekoy, itong ating tinatawag na spindle. So may dalawang dulo ito mga parekoy. Mapapansin nyo yung unang dulo nito mga parekoy ay flat siya. So ayan, always yang sa ilalim. So sa itaas na bahagi naman may medyo parang kurba mga parekoy. So yan yung lalagyanan ng ating papatungan ng ating spring. So hindi pwedeng magkamali mga parekoy kasi hindi talaga yan tatama pag kayo ay nagbaliktad dito sa ating spindle. So ganyan mga parekoy, ayan, hindi yan pwedeng papasok. So yung sinasabi ko kanina na dapat tama yung ating pagkakalagay ng spindle. So ayan, automatic pag napasok yan mga parekoy, automatic naka-align na yan sa ating fuel injector. So ibabalik na natin mga parekoy para masubukan natin kung tama ba itong ating ginagawa. So ayan mga parekoy, check natin sa ilalim kung ito ba ay nakalapat ng maayos or kung hindi ba ito nakatagilid or baka sakaling bumaliktad ito mga parekoy pag hindi na ibagsak ng maayos sa ating fuel injector. So ayan, makikita nyo parekoy, nakatama naman yung ating pagkakaupo ng ating itaas na bahagi ng spindle. So ngayon ay ibabalik na natin yung ating return spring or yung ating pressure spring mga parekoy. So itong pressure spring mga parekoy, walang problema kung magkabaliktad ito kasi spring lang naman ito mga parekoy at mapapansin nyo naman na sa kabilang dulo nito ay magkaparehas lang yung kanyang sukat. <clears throat> So okay na tayo sa pressure at return spring mga parekoy. So pwede na nating ibalik dito yung ating adjusting screw mga parekoy para makapag-adjust tayo ng setting kung ilan nga ba ang requirement ng ating fuel injector sa kanyang automation na pagbibigay ng krudo.
So dito sa amin mga parekoy, itong ganito kalaki na fuel injector, since ginagamit lang ito sa makina na may 1,700 horsepower, ay natingnan namin sa manual mga parekoy na ginagamitan lamang ito ng 270 bars na reading ng ating pressure. So ngayon ay hihigpitan natin ito mga parekoy yung ating adjusting screw para ma-testing natin doon sa ating calibration mga parekoy na bibigyan natin siya ng 270 na reading ng ating automation mga parekoy. Gayong okay na mga parekoy itong ating adjusting screw dito ay ibabalik lang muna natin itong ating fuel return line mga parekoy para makita ninyo ng buo na assembly na yung ating fuel injector. So ngayon ay titesting natin ito mga parekoy sa ating calibrating scale para makita natin kung tama nga ba. Kasi nga hindi naman natin ginalaw yung ating adjusting screw kanina sa kanyang setting. So ngayon ay ititesting na natin sa mga parekoy dito sa ating calibrating scale para makita natin na tama nga ba yung sinasabi nating 270 bars na reading ng ating fuel injector sa kanyang automation. So ayan, kakabit na natin at ihigpitan lang natin ito mga parekoy para magiging tama yung ating reading ng calibration. Kasi once na magkakaroon ng singaw dito mga parekoy ay magloloko yan at hindi yan magkakaroon ng tamang calibration sa ilalim mga parekoy at magbubuga lang yan ng krudo dito sa may itaas na bahagi kung saan hindi maayos yung ating pagkahigpit. So ayan mga parekoy, testing na natin kung tama nga ba sa 270 bars. So dito mga parekoy ay alalay muna tayo sa pagkuha ng ating calibration since hinahanap natin mga parekoy yung ating 270 bars. So ayan mga parekoy, unang test natin, kahit alalay lang yung tulak, nakikita natin mga parekoy na nagdiretso siya sa ating 270 bars na tama naman sa ating hinahanap na reading. So ngayon try natin itulak ng malakas mga parekoy para makita nyo yung ating calibration. So ayan, ganun kalakas mga parekoy yung ating 270 bars na reading ng calibration sa ating fuel injector mga parekoy. So tapos na tayo mga parekoy sa ating pagbaklas at pagbalik ng ating fuel injector. At hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon. At syempre huwag niyong magkalimutang mag-comment mga parekoy sa ating comment section kung ano pa ba yung mga bagay na dapat nating pag-usapan at dapat nating ibahagi sa lahat mga parekoy. Maraming salamat sa inyong panunood mga parekoy. God bless sa inyo. Peace!